Sabi po sa Jeremiah 29:11, alam ko ang plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, planong pagpalain kayo at hindi saktan, plano bigyan ng pag-asa at kinabukasan. Gustong-gusto ko po si Propetang Jeremiah sapagkat siya'y nirerespeto ng Hudyo, ng Muslim, at ng Kristiyano. Kayo ba naniniwala na kahit kayo'y deprived of liberty, maganda plano ng Diyos sa inyo? Pero kung maganda plano ng Diyos sa inyo, bakit kayo nakakulong, yung mga nagnakaw ng bilyon-bilyon hindi nakakulong? Kung maganda plano sa inyo ng Panginoon, bakit yung ideal na numero ng PDL sa isang kwarto hindi nasusunod at siksikan? Bakit yung pinopropose ng BJMP na mga educational program o facilities hindi nabibigay? Simple lang po. Kung may plano ang Diyos, may plano din ang demonyo. Diba? So kung sasabihin nyo sa anak nyo, anak, mag-aral ka ng mabuti, nagdroga, kaninong plano ang sinunod niya? Diba? So kami nandito sapagkat sabi po sa Biblia, may pumunta sa Panginoon, nagpapakilala na siya'y sumusunod sa Panginoon. I won't talk religion, ha? Nirerespeto ko, religion natin lahat, iba-iba. Pero may istorya sa Biblia, ang sabi ng Panginoon sa kanya, hindi kita kilala. Sabi niya, bakit hindi mo ako kilala? Eh, ikaw ang Diyos ko. Ang sabi niya, nung gutom ako, hindi mo ako pinakain. Nung hubad ako, hindi mo ako binihisan. Nung may sakit ako, hindi mo ako dinalaw o pinagamot. Nung nakakulong ako, hindi mo man lang ako binisita. So sinabi sa kanya, Panginoon, kailan ka nakahubad? Kailan ka nakakulong? Kailan ka nagkasakit? Kailan ka gutom? At sabi ng Panginoon, kung sino man ang pinakamaliit sa mga kapatid ko, ang gutom, ang may sakit, ang nakakulong, na hindi nyo pinansin, ako ang hindi nyo pinansin. So sana po sa maliit naming paraan, nakakapagbigay kami ng hindi lang kasiyahan, kung hindi pag-asa sa inyo. Ha? So, yun lang maikli tungkol sa pag-asa. Alam niyo po, si Senator Enrile ay 101 years old na po, 102 na ba? No. Na-imagine niyo po bang mabuhay ng 100 taon? Ang purpose ng buhay ay wala sa tagal.
Marami pong na-bless. Meron po tayong Colonel Antonio at sa lahat ng ating mga ginagalang na BJMP, meron po tayong naging honorary, veterano, naging guerrilla, panahon pa ng Hapon. Namatay siya sa Taguig, 104 years old. Napakaganda ng storya niya. Napakaganda ng storya. Pero alam niyo po, meron po mga namamatay 19 anyos. Ang ganda din ng storya nila. Meron pong nabubuhay ng 80 taon, walang kwenta ang buhay niya. May nabubuhay ng 15 years old. May nabubuhay na bilyonaryo, walang kwenta buhay niya. Pero meron pong nabubuhay na grabe yung sakit, naka-wheelchair. Hindi makagalaw, nakakapagsalita lang. Pero grabe po ang impact niya sa lipunan. So ang message ko po sa inyo, yung purpose nyo, yung bakit kayo nilikha, bakit nandito, hindi nawawala yan. Baka nandiyan ka para yakapin lang yung katabi mo, huwag ka mawala ng pag-asa. Baka nandiyan ka kasi maliligaw yung anak mo. Pero pag bumisita, anak, di ba nang nangyari sa akin to, pero sa'yo wag. Huwag mo ikahiya tatay mo, nanay mo. Dahil nangyari to para sa'yo. So I'll stop there, but I want to keep emphasizing sa inyo. Hindi kayo aksidente. At nagkamali man kayo, may purpose pa rin kayo dyan. Marami na ako nasama dito para magbigay kasiyahan sa inyo, di ba? Naisama ko na po si Terry Honor, nasama ko si Alma Moreno, kanina nakita ko, nakalimutan ko na nga, si Joel Villanueva, nadala ko na dito. Alam niyo po, pati si Pangulong Duterte, kung naalala po, nadala natin dito, no? Kasi importante po yung kasiyahan. Kaya sabi ko sa asawa ko, napakadami naman kasi sir eh, kaya buti na lang partner natin yung city sa binibigay natin. Yung pagkain sa aming pamilya, pero dahil libo nga, nag-iisip talaga kami paano. So sabi ko sa asawa ko, sandali, pag ikaw nasa stress, pag nasa stress ang Congressman Ading Cruz at saka si George Bocobo, kumakanta. So sabi ko, kuha naman tayo ng kakanta dito ngayong hapon para matuwa naman ang ating mga PDL. So, ang tips na sa inyo, kasi ng orange and lemon ngayong hapon. Okay? Ayan. So, abangan nyo yan. Pero gusto ko po ihatid sa inyo, isang kwento lang po, tapos ipapasa ko yung mic. Ito po ay isang sekretary ng panahon ni President Duterte, nakulong ang tatay niya. Pero kung makita niyo po ang buhay niya, buhay ng mga kapatid niya, yung church nila, mga apo ng tatay niya. Makikita mo na yung pagkakulong ng tatay niya ang naging daan ng blessing ng Panginoon sa kanilang buhay. So siya ang magsasalita ng mas mahaba. Iwanan ko lang kayo isang kwento.
Nangyari itong mga intriga sa corruption. Yung isang politiko pumunta sa simbahan. Sabi, "Father, forgive me, for I have sinned. Mga 10 taon na akong hindi nangungumpisal." "Sige anak, anong kasalanan mo?" Hindi nagsasalita. Sabi, "Anak, ikaw ba ay nangurap?" "Hindi po." "Kasama ka ba dyan sa flood control?" "Hindi po." "Ikaw ba ay nandadaya?" "Hindi po." "Ikaw ba ay nangloko ng misis mo?" "Hindi po." "Nagda-drugs ka ba? Umiinom ka ba ng sobra?" "Hindi po." "Nagsusugal ka ba?" "Hindi po." "Inaapi mo ba ang mga kapwa mo?" "Hindi po." "Eh anak, bakit ka nangungumpisal? Ano kasalanan mo?" "Father, sinungaling po ako." Okay? Oh, so anong mensahe ko sa inyo ngayon? Minsan hindi natin alam kung saan mag-uumpisa. Halimbawa, nasa droga, addiction yon. Hindi madaling lumayo sa droga. Pag lumayo ka, bumabalik ka. Kung ikaw ay magandang lalaki, magandang babae, mahirap din lumayo sa tukso. Ikaw ang hinahabol eh. Kung sa sugal, ayun, maraming maganda dito, hinahabol talaga eh. Nag-react eh, oh. Pag ikaw ay magaling sa sugal, panalo karamihan, mahirap layuan ang sugal. Dahil ikaw nilalapitan, kaya advice ko sa inyo, umpisahan natin maging totoo. Maging totoo sa Diyos, maging totoo sa sarili, then maging totoo sa kapwa. Kasi pag sinimulan mo na mawala ang pagkasinungaling, yung iba masusunod-sunod natin. At yun po ang ipagdasal nyo na mangyari sa ating gobyerno. Di ba? Marami pong magaling sa gobyerno, pero parang napupunta tayo sa kasinungalingan.